Magandang morning mga idol at doon po sa mga nagtatanong kung ilan ba dapat ang o gaano ba dapat karami ang stocks ng isang soft drinks dealer para manatiling sapat ang ating kinikita at hindi mabitin yung mga suki nating tindahan sa stocks. Para sa akin po ay depende po sa laki siguro ng bodega. O so sa akin po, sa ganito kalaking bodega ay okay na po sa akin ng 800 to 1,000 case po siguro, kasi pag sobra-sobra po ang case natin, ang mga basyo natin, eh masyado naman pong masikip ang bodega natin at halos hindi na tayo makakilos. At yung planta naman po eh kahit gaano karaming soft drinks ang order natin dyan eh di-deliver naman kagad nila eh. Kaya di po natin kailangan mag-stock ng sobra-sobra dahil hindi naman po nawawala ng stock yung planta. Kaya okay na po yung 800 to 1,000 case. Para sa akin po, base sa aking karanasan. At ayun lamang po. At sana po eh makatulong dun sa mga gustong magsimula sa ganitong klase ng negosyo.